Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa aking mga videos. Ngayon, ang pag-uusapan po natin ay tungkol po sa GCash Borrow Load. Ayan guys, kung wala po kayong load at kinakailangan nyo pong tawagan ang family po ninyo or malayo po ang pagpapaloadan po ninyo, pwede po kayong gumamit ng GCash Borrow Load po. Okay? Ang gawin lang po natin, buksan ang ating GCash app at hanapin po ang borrow load and then i-activate po natin yan. Kung activated na po ang ating borrow load po natin, pwede na po kayong pumili ng load na gusto po ninyo. Wala na pong hassle yon. Kung wala po kayong pera, kung malayo po ang pinagpapaloadan po ninyo, madali na po ang gagawin. Mag GCash borrow load na lang po. Ayan guys, ngayon, payable po within 14 days. Ayan, kung gusto niyo pong bayaran ng mas maaga, okay lang po. Pero ang due po niya ay 14 days. Kung hindi nyo naman po nabayaran on time, meron po tayong 2.5% penalty sa mga overdue na borrow load. And guys, no, so buksan lang po natin ang GCash app. Ayan, hanapin po yung borrow load po natin. I-activate lang po natin. And wala, meron na po kayong pang-load. Okay? Pwede po ito sa lahat ng network po, from Smart, TNT, Dito, Globe, pwede po yan. And then, hanapin nyo na lang po kung magkano po yung gusto po ninyong load. And then, magkakaroon po kayo instant. Ayan guys. Pero syempre po, meron po siyang maliit na processing fee. Ayan guys, sana po nakatulong po ako. Bye-bye!